How many people have we offended this year? Hindi pa tapos ang taon, pero nakakailan na kayo nang na-offend this year? How many people have we offended last year? Are we keeping scores? O ang binibilang lang natin yung mga blood sugar, cholesterol? Pag namatay naman yung katawan natin, wala na yun eh. Pero yung harm na ginagawa sa soul natin, nakaka-offend tayo. And one more thing, brothers and sisters, because offensive people are rarely aware that they're offensive. Hindi pinag-uusapan ng morality sa offense. Ang tinatanong lang, do you cause anger and annoyance in people? Tanong, are there patterns by which we offend them? Kasi sabi, see if there's any offensive way in me. How do we know that, brothers and sisters? Just consider what people complain about you. Pag inilista nyo ang mga inirereklamo ng mga tao tungkol sa inyo, reklamo ni X, reklamo ni Y, reklamo ni Z, reklamo ni M, reklamo ni L, eto, makikita nyo na merong kuminsan pabalik-balik na elemento na inirereklamo ng mga tao tungkol sa atin. Either masakit tayo magsalita, masungit tayo, magaspang ang ating ugali, o madamot tayo, selfish, we always get and forget, and we like people to always give and forgive. We always like to receive. Receive tayo ng receive, and we don't give anything in return. People can be complaining about that. Think. Yan ba ang reklamo ng magulang nyo sa inyo? Reklamo ng kapatid? Reklamo ng asawa? Reklamo ng anak? Ng pinsan? Baka totoong selfish kayo, ayaw nyo pa maniwala, eh reklamo na nga ng buong barangay yan. Kailangan nating tinitingnan. Very often, we dismiss people who quarrel with us, who dislike us, and who leave us as mistaken, as wrong, as evil. Therefore, we are unable to test our souls. Mag-review tayo, mga kapatid. Lahat ng na-offend sa akin, nagalit sa akin, nagtampo sa akin, ano ang ikinakagalit, anong itinipinagtatampo, hindi ko pwedeng sabihin na mali sila, lalo't lampas na sila ng dalawa o tatlo. Kung isa, kaisa-isa sa buong buhay niyo yung nagtampo, sinasabi ganun ka, baka mali siya. Pero kung dalawa na yan, mag-isip ka na, kapatid. Tatlo, apat, lima, nako. Kailangan manahimik at isipin mo. Alangan namang nag-usap-usap sila na pareho sila na irereklamo tungkol sa'yo. Kadalasan nga, hindi sila magkakakilala eh. Baka totoo na. If there is a pattern by which people are being offended by us, we should begin a thorough personal soul test. Yung iba, mga ngatwiran, eh kasi mga mabababa ang ranggo nila sa office, natural magagalit sila sa akin kasi mahigpit ako.
Yan ang isang pagbubulag-bulagan. Kasi kahit mahigpit ka at hindi ka nakakainis, hindi naman mainis sa iyo yung mga tao eh. Alam naman nila may trabaho, may kailangang i-employ na gagawin. Okay, chinecheck mo yung mga late, pero paano ka nagche-check? Okay, pinapagalitan mo, sinisita mo yung mga hindi nagde-deliver ng trabaho, pero paano mo ginagawa? Usually, hindi naman yung ideya na lalapit ka sa kanila ang ikinakainis ng tao, kundi paraan mo ng pagsasabi, paraan mo ng pag-handle ng mga bagay-bagay. An offensive way in us turns people off. And they turn people away. Nawawala ng gana sa'yo, tao. Aba, isipin mo, baka may offensive way in me. Lalo't dating may gana sa inyo, tas nawala na. Alangan ano yun, natulog siya, nawala yung gana niya sa'yo? O may ginawa ka talagang nakakawala ng gana? Ang tao naman, hindi naman isang ginawa mo, wala ng gana sa'yo. Dalawa, hindi eh. Usually, series. System. Bago mawala ng gana sa'yo ang tao. An offensive way turns people away. Lumayo. Isipin ninyo na accomplishment na mapalapit kayo sa isang tao. It's a great accomplishment. But can you imagine the reverse? What negative accomplishment it is na mapalayo ninyo ang tao, lalo't malapit na. Malapit na, lumayo pa. Kaibigan mo na, naging kaaway mo pa. Kakampi mo na, naging kalaban mo pa. Surely, na-offend yun. Dapat nating isipin. Are we generally liked or disliked? Not superficially, kasi yung mga tao, likable superficially. They open doors for you, they pull chairs for you, they smile, they say hi, they say good morning, they're very nice sa labas. Pero sa loob, bato ang puso. Hanggang labas lang, hanggang etiquette, hanggang kagandahang asal. Pero alam na alam mo sa kalooban, bato. Matigas. Hindi magbibigay, hindi magbe-bend, hindi mag-a-adjust. Yung agenda niya ang gagawin niya, yung gusto niya ang gagawin niya, pero nakangiti siya, nag-good morning sa'yo. Yan ang nakaka-deceive. Those who are socially very nice, but only on the surface. It's like a soft velvet glove worn by steel fists. Ganun yun. Ang lambot-lambot na guwantes, pero ang loob, kamay na bakal. Matigas pa rin. Madali tayo kasing madala eh. Pag ang tao ay maamo, marunong mag-good morning, may etiquette, akala natin mabait na. Tayo man ganon. Pag mapagbigay tayo sa labas, eto ang plate, ikaw muna unang kumain, hello, good morning, may konting baw. Akala na natin mabait na tayo. Pero paano tayo nagbibigay sa ating kapwa? Paano tayo nagpaparaya? Paano tayo nagsasakripisyo kung kailangan? Doon nalalaman yung lampas sa pang-ibabaw na kagandahang asal.
How do we know if we're offensive? Ask. Do our conversations generally end in quarrels? Pag nakikipag-usap kayo, kadalasan ng ending away, kahit sino yung kausap nyo, mag-isip-isip na kayo, kapatid. Something is very offensive in me. Mahirap manggalit, ah. It takes a lot of energy to anger somebody. And people will rather not be angry than angry. So pag napagalit nyo yan, eh kagalit-galit nga kayo. Do our conversations generally end in fights? Maraming relihiyoso ganyan, maraming born-again Christian ganyan. Pag nakikipag-usap sa kamag-anak, ang ending, batuhan ng Bible. Walk out, awayan, sumbatan. Kasi offensive ang way. Maganda ang layunin, dalhin sa Diyos ang kapwa, pero nakakainis ang pamamaraan. Nakakainisan. Magtanong-tanong tayo, mga kapatid. Ang dami ko nang nakita. Magkakapatiran pa daw, magsasali-sali, magnenegosyo. Mamaya away-away. Hindi naman kasali yung pastor nung nag-incorporate, ngayon naghihiwalay na, pastor, singilin niyo naman po si brother, sabihin niyo magbayad sa akin. Teka, kailan pa naging kobrador ang pastor? Gustong isangkot sa mga gulo, pero hindi naman kasali nung nagsimula sila mag-usap. Ang tanong, ang ganda ng usapan niyo noon, ba't kayo nagkagulo? Surely, one or all of you have offensive ways. What happens to our partnerships? Nadidissolve ba? What happened to our friendships? Do they end badly? Then you have to ask yourself, Lord, search my heart. Is there any offensive way in me? Kahit pag nananalamin ako, ang ganda-ganda ng mukha ko, ang ganda-ganda ko ngumiti, perfect ang mga pronunciation ko ng good morning, pero bakit nakakainisan ako? Maling-mali ang mundo, ang sama-sama ng mundo, ako lang ang tama. Ganyan ang kadalasan na point of view ng iba. Kaya hindi nasusuri, hindi nagagamot. Sugat man na tinatakpan ay hindi mapapagaling. Kailangan tanggalin ang takip, tanggalin ang langib, kudkurin, suyudin, linisin, masakit, mahapdi. Pero yun lang ang paraan para gumaling. Paano mo malalaman, kapatid, kung ikay mabuting tao o hindi? Ano nangyayari sa iyong mga pagkakipagkaibigan, pakikipagmabutihan? Nauuwi ba sa gulo? Matthew 7, 17 to 18 and 20. The Lord Jesus speaks, "Every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. A good tree cannot bear bad fruit, and a bad tree cannot bear good fruit. Thus, by their fruit, you will recognize them." Huwag na tayong malito. Tama ako, maganda ang pamamaraan ko, etc., etc. Ang tanong ito, ano naging bunga?
May nakaaway ka. So yung bunga ang test ng puno. Kung mabuti ang puno, mabuti ang bunga. Sapagkat ang masamang puno ay hindi mabubunga ng mabuti, at ang mabuting puno ay hindi mamumunga ng masama. Kung kadalasan sa mga relasyon mo, nagwawakas sa away, hindi maganda ang puno. Kung ang mga partnership mo, kasosyo mo, lagi kayo nag-aaway-away, hindi maganda ang iyong pamamaraan. Huwag mong sisihin ang mundo. At least kasali ka sa mali, pero hindi pwedeng sila lang ang mali. Kaya ang sabi, search me inside. Kasi kung panglabas lang, madali nating dayain ang ating sarili. You will know if you have offensive ways if you offend people. Nakakainisan ka. Nilalayuan ka. Nakikipaghiwalay sa'yo yung dating malapit. Nakanglalamig sa'yo yung dating mainit. Tinatabangan sa'yo ang dating ganado. Alam niyo kung anong sayang? Ang panahon. Kasi sa ating pakikipagkapwa, sa ating pakikipagmabutihan, we invest time. We invest effort. We invest money. We invest talent. Tapos ang tagal-tagal nyo magkasama, sobrang investment nyo, ang ending mag-aaway kayo, sayang lahat yon. Eh hindi na maibabalik ang panahon. Yung bang lumipas na petsa, maibabalik mo? No way. Sayang. Kaya dapat yung nandun na pinapahalagahan. Yung kaibigan mo na pahalagahan mo na, yung asawa mo na ang tagal-tagal mo ligawan, partner mo ngayon, huwag na mawala na siya ng gana sa'yo hanggang layasan ka na. Yung kasama mo sa trabaho na ang tagal-tagal niyo magkasama, kasosyo mo, ang dami niyo magagandang araw na magkasama, bakit ang gagawin yung ending, away? Dapat tingnan, is there any offensive way in me? Why is it the solution? Because as long as you always accuse the other person, the other person will do the same, accuse you, hindi yan mariresolve. Kailangan ayusin mo yung sarili mo, ayusin niya yung sarili niya, magkakaayos kayo. Sabi, see if there is any offensive way in me. Hindi tayo pumupunta sa Diyos, sabihin, Lord, tingnan niyo po kung may offensive way kay kapatid X, kay kapatid Y. Kung may offensive way sa nanay ko o sa kaibigan ko, sabi, Lord, show me if there is any offensive way in me.